Eto muna kakainin ko, kakabsat, mga bunsoy. Kumuha ako ng pansit. Kumuha ako ng gulay, konting gulay, tapos sa ano, yung ano ba yan? Yung siomay. Yan. Yung muna, man, sa for starter muna. Mamaya na yung mga lechon, mahaba pang pila. Dito muna tayo, di ba? Kaya nga, you know, one at a time, di ba? Matikman natin lahat. Yan, merong fried rice, merong, ano ba tawag dito? Tofu. May ano, tokwa. Yan, tokwa yan eh. Tokwa to eh, tokwa to eh. Tokwa. Tapos, yun, may siomay. Yan. Yan. Yan muna ang kakainin natin, kakabsat, mga bunsoy. Tapos, juice, juice. May, may Andy beer din doon. Gusto mo, nakuha ka lang ng kuha mamaya, ng beer, mamaya. Pero starter muna tayo. Dito muna tayo sa simula, di ba? Yan, kakabsat, mga bunsoy. Ito kakainin muna natin, ha. Yan, out muna natin. Mamaya ulit. Bye-bye.